Nagpunta si Jesus sa Capernaum at sumunod sa na araw ng pamamahinga ay pumasok sa sinagoga at nagturo. Namangha ang mga tao sapagkat nagturo siya ng may kapangyarihan. Elaborate natin. Ang hinahanap ko pare, yung pinaka-lesson nito.
I-apply mo na lang yan.
Yung nananalig sa akin, makakagawa ng lahat ng ito at higit pa rito.
Application.
Ano nga yun? Sa John yun eh.
Diyan.
Magagawa ng lahat ng ito.
Diyan sa Biblia.
Alis. Tayo sa liwanag.
Yan, nandito kami sa madilim na lugar. Kaya maraming lamok.